Sa kabila ng pagdiriwang ng pista ng Viva San Sebastian, nagkasa ang Sangguniang Kabataan ng pinagbuhatan ng Viva Palarong Pista sa Damayan Covered Court pasado alas otso ng umaga. Ayon sa Sangguniang Kabataan, hinimok nila ang kanilang mga kabaranggayan na sumali sa Viva Palaro edad sampu hanggang labing lima pataas. Sampung grupo naman o organisasyon ang lumahok sa palaro upang ipakita ang kanilang potensyal, kahusayan at angking galing at talino. Nabatid na nagsagawa ang S K ng pagpaparehistro nitong Enero siyete habang nagtapos ito noong Enero diyes. Gayunpaman, isandaan katao ang target na sumali bago ito ilagak sa kani-kanilang grupo.
Ngayon po, ginagawa natin itong Viva Palarong Pista as part po ng aming pagdiriwang ng uh, week-long celebration ng aming Viva San Sebastian. We are um, celebrating po four hundred fifty-second po na pista po ng um, San Sebastian. At syempre, masayang-masaya kami kasi day three na natin. Ayan, day three out of five. Very excited na po kami. Sa mga kabataan ng Barangay Pinagbuhatan, magmula nung kampanya, sinabi namin na ipaparamdam namin hindi lamang sa gitna, kundi sa bungad, pati sa dulo, ang piyesta ng Pinagbuhatan. At dahil po meron tayong week-long celebration, properly distributed po ang ating variety shows, pati na rin po ang events ng S K. Kita-kita pa tayo sa mas marami at mas pinasayang activities ng S K ngayong twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.
Ngayon po, syempre, kasabay ng Viva Baste o Viva San Sebastian, ang fiesta ng Barangay Pinagbuhatan, isineselebrate po natin at isinasama ang Palarong Pista o tinatawag na Viva uh, Palarong Pista dito po sa Barangay Pinagbuhatan. We have one hundred participants po, age ten to fifteen years old, at galing po to sa iba't ibang purok together with their coach sa iba't ibang organization o youth organizations po na registered po sa Pinagbuhatan Youth Association po na isa po sa K K profiling po namin. Siyempre, ang mga palaro ay commonly na nakikita sa ating piyesta, uh, bu- uh, agawang buko, tug of war, tumbang preso, uh, pagpalayok, uh, pasabit, at yung uh, batobola. May mga papremyo. Sa first placer, meron pong uh, tumataginting na seven thousand with the uh, big trophy. Then, um, second placer naman po ay mag- makakatanggap ng five thousand with the medium trophy. And then, yung third placer na magkakaroon din po o mag-uuwi ng three thousand with the small trophy. At sa best cheer po namin, which is magkakaroon o tatanggap po sila ng five hundred pesos. Ang mga details naman po sa mga palaro namin ngayon ay syempre para po talaga ma-build yung connection and yung um, camaraderie ng mga kabataan po dito sa Barangay Pinagbuhatan na hindi lang dapat uh, mga malil, uh, sa age na fifteen to uh, thirty, bugkos bigyan din natin ng oportunidad yung mga bata o mga chikiting na Kumbaga, sakop din pa rin po ng kabataan. Sa mga kabataan ng Pinagbuhatan at sa buong Pasig o mga Pasigueño, sana po wag po tayo magsasawang suportahan po ang mga kabataan at especially ang S K sa mga proyektong katulad nito. At magkita-kita pa po tayo sa mga susunod na proyekto sa For On Communications and Connections po. Maraming salamat po.
Kabilang sa mga sumali ang organisasyong mula sa Pinalad upang mas maipakita ang kanilang pakikipaghalo-bilo sa mga kabataan. Isa na nga rito ang itinuro ni Rosalina Miras, tumatayo bilang coach, na huwag makipag-away sa ilang kabataan at sa halip ay makipagkaibigan at mag-enjoy sa torneo.
Sumali po yung organization namin dito since um, gusto rin po namin na magkaroon ng um, aktibidad na pakikihalubilo yung mga kabataan namin, na yung mga kabataan ng Pinalad dito sa bu- buong barangay Pinagbuhatan po. Siyempre po, ano, miniting po namin yung mga bata kung ano po yung dapat gawin and prepare po namin sila, and then um, before po yung game, nag-pray po kami, then na sana makapag-enjoy din po yung mga bata, ganun po. And ano po, um, siniguro po namin na Um, hindi po sila yung makikipag-away, magkakaroon lang po sila ng enjoyment po dito sa ano na to, paligsahan. So far po, nag-i-enjoy naman po sila. So, um, parang ano rin po, masaya din po na makita sila as, as coach po nila, sub-coach po na nakikita po sila nag-i-enjoy po. Um, I think po kasi kaya po sila pinili ngayon kasi alam po namin na magagaling po sila. So, I think naman po mananalo naman po kami dahil sa galing po nila. Sana po mag-enjoy po ang bawat isa and magkaroon lang po ng um, kasiyahan ngayon and nawa po ay hindi magkagulo and ayun lang po, just enjoy the game lang.
Sumali po yung mga kabataan namin dito para po ipakita na ang mga batang Ilugin po ay nakikipag-participate po sa mga programa ng S K po. Para rin po makapag-enjoy din po yung mga bata at makilala ng mga bagong kaibigan. So yung paghahanda po namin, since uh, magkakilala naman po sila, naging madali na lang po yung paghahanda namin. Tsaka yung mga taga-Ilugin po kasi sanay na sa mga ganitong palaro. Kaya po yung mga bata namin is naging organized din po agad sila at hindi po kami nahirapan na maghanda po. Masasabi ko lang po is ang gaganda po ng mga activity ngayon dahil yung mga bata po kasi is more on social media na sila. Pero since may mga ganito po tayo na inilunsad na activity para sa mga kabataan natin, nagiging buhay po ulit yung larong Pinoy. At maganda rin po na nakikita sila na nakikipag-engage po sa mga ganitong activities. one hundred ano, percent sure po ako na mananalo kami. Siyempre, sino bang unang magtitiwala sa mga player? Siyempre, yung coach. Dahil kapag may tiwala ka sa mga bata mo, pero isa lang naman po yun eh, dapat lang po sila mag-enjoy. At kapag nakapag-enjoy po sila, naniniwala ako na doon palang panalo na po sila. Maganda po na marami pong nakipag-participate dito at sana po ma-enjoy po ng bawat isa yung ganitong uh, activities ng S K. At sana po um, uh, pinayagan sila ng mga magulang nila at sana rin po ay walang umabsent sa eskwelahan.
First, gusto namin mag-enjoy talaga yung mga bata.
Mag-enjoy habang natututunan kung paano ba ang sportsmanship. Siyempre, hanggang sa paglaki nila, matut- madadala nila yun. Wala talaga kasi may pasok. Yung mga team ko na napunta sa akin is wala sila ngayon. Pero ah, may mga ah, kabataan naman dito na willing mag-join sa aming team. So, bahala na si Batman. <laughs> So far, good naman siya. Nakikita naman yung ah, enjoyment sa mga bata habang natututunan nga nila ang sportsmanship. Sa tingin ko mananalo kami, matatag ang Red Lion. Sa lahat po ng ah, kabataan na nag-join po dito sa ating ah, palarong pista ng ating S K ah, Kagawad, ah, ang gusto lang po naming mga coaches na mag-enjoy kayo, matutunan kung paano ba makibagay sa ibang tao na madadala nyo din hanggang sa pagtanda nyo.
Sumali po kami para maranasan po namin ang larong ito. Nag-practice po kami at pinaghandaan po namin ito ang araw na to. Okay naman po, medyo nakakapanalo naman po. Hanggat sa kakayanin po. Salamat sa lahat ng manlalaro dito.
Dahil dito, tiniyak ng Sangguniang Kabataan ang Pinagbuhatan na makapagbigay ng aktibidad sa mga kabataan hindi lamang para sa papremyo, kundi magdadala ng magandang alaala para sa mga kabataan. Mula rito sa Barangay Pinagbuhatan, ako po si Jen Patrolla para sa latest ng iNews Pasig.